Ano?
Tama ni.
Oh, mga kuan mi. Ha?
Bantay.
Bantay mi kami kuan, Surigao.
Surigao.
Uy.
Pat kapatiran ba kapatiran?
Oh. Kapatiran ba? Kapatiran tayo.
Kapatiran. Oh,
Oh.
Ah, sige.
kapatiran. Kapatid.
Dato adlaw ni, dato adlaw.
Oh.
Oh, mayo.
Dato adlaw. Dato adlaw puta. Oh, man dato adlaw.
Gabi.
Dato gabi mi.
Dato gabi mi. Dalawa mi, dalawa.
Oh, na yung mga barilo. Mga barilo mi dala gipadala mi diri.
Oo.
Ah, dato adlaw, dato adlaw.
Dato adlaw ka.
So man imong dala nimo no damo sundang.
Si Boy Padlak.
Uy padlak.
Ah, boy padlak.
Oh.
Boy Padlak.
Uy padlak ko, brother.
Oh, sa ikaw ba?
Ay. Ikaw may bantay dire.
Sa man nga. Bantay ni.
Oh, may bantay dire ah.
Uy.
Oh, di ka dulot.
Yung kadlaw na.
Ha? Na.
Boy padlak yun ay.
Tol.
<laughs> Wala na yung ay, wala.
Oh.
Naka naka bago bago mo ni nakakuan. Bago mo ka naka renew.
Puti kamay.
Oh, ipadala mi.
Ginoo. <laughs> Surigao.
Di kami Surigao.
Ikaw ba mo Surigao dire?
Katong kuan sa hari hari lupa, hari hari lupa no.
Oh.
Lupa tubig.
Pwede kung na ay makita ko pade.
Oh.
Ang makalaban nila, hangin, tubig, yuta.
Hangin oh. Oh.
Ah.
Ha,
<laughs>
Puti kamay.
So yun, isang mapagpalang uh, gabi sa lahat. So, ngayon naman tumawag sa amin si Bert.
yan. Lahat naman nag-ulit.
At uh, yun, bigla-bigla kaming uh, nag-rescue uh, ni S G, utol ko. So, pinapadala kami ng gasolina.
Yan.
Kaya sa utol ko sa ano.
Thank you so much talaga, no? Sa pangyari.
Ayan.
Yan lang talaga yung hiling namin. Pray na meron lang mangyari sa amin. Yan, huwag natin patagalin pa.
So, sa lahat-lahat nga pala sa uh, mga solid supporters natin guys.
Ito natin uh, tuksain uh, sa game. So, let's go.
Uh, lalo na sa lahat ng mga O F Ws dyan, lahat ng mga uh, tao nito. Uh, Taga Luzon, Visayas, Mindanao, no? Thank you so much sa inyo lahat. Sa walang sawang panonood, sa walang sawang uh, pagsubaybay sa aking channel. So, lalo na kay Sir Franz, especially kay uh, Ate Jane, kaya si Ate Jane. Uh, ayan, ingat dyan lagi sa trabaho mo. So, kay kumare ko, shout out dyan na uh, Mads, si Mads L B, ayan. Uh, solid na supporters, no? So, S G, ayan, sama natin yan. Ayan na, nakahanda na sa kanyang ano.
Napadpad tayo dito sa
So hindi ko gaanong ano tong area na to.
one hundred thousand hectares to mga tol, no? Sobrang lapad.
Si sobrang lapad na ng sagingan dito. Uh, mawawala ka talaga, sobrang laki.
Ayan, kami pababa.
Yung iba, abandon na. Kasi nga, uh, yung mga kulto ay halos dito na ninirahan yung mga kulto. <clears throat> Yung galing sa Surigao.
So, daw ni Duga na.
Yun yung mga kulto doon. Nakita niyo yung mga viral, uh, viral na uh, video.
Hindi na trabaho mga tol.
Yung hinaharang nila yung mga uh, daanan, yung mga sasakyan, napadlock na yung mga tindahan, mga malaking tindahan, pero doon lang mismo sa Surigao.
Ayan. So, mega love shout out tol sa lahat. Salamat sa sana
So yun po yung mga iba makasamahan nila, siguro nasa mga uh, eight thousand, no, ng mga membro nila ay halos uh, halos kalahati, no, ng uh, grupo nila ay dito naninirahan sa area na to.
palagi sa So, yan mga tol, no? Sana maintindihan niyo mga tol. Nakita namin yung previous video, hindi pinapalabas ni Johnny. So, sana walang mangyari sa kanya na masama. Sa kabilang bundok kami mga tol. So, walang mangyari sa inyo tol, no?
Biro, biro nyo guys, sobrang laki. Halos kaya nga naabandona yung ibang mga kasagingan dito.
At siyempre, gaano na tulong sa pag-rescue namin.
Kasi sila yung uh, ano dito, sila yung mga uh, insekto, no, mga pesticide dito sa area na to, sa lugar na to.
So, nandun kami, no? Sa kabilang side kami nandun ng paglakad. So, ingat kayo palagi dyan tol. Sana walang mapahamak sa inyo.
So ingat-ingat tayo.
Ingat kayo palagi. So, ito yung natin na
Kasi hindi sila basta-basta. Yung mga dala nila, mga mahabang uh, itak.
pagkuha sa motor niya.
Saka may mga oras din sila, may mga dala-dala silang uh, mga agimat, no?
Nandito daw. So, hanapin muna namin. Dala ng mga tao. Labas na.
<clears throat> At saka may nagtatanong bakit hindi ko na daw ginagamit yung aking uh, agimat, yung kapangyarihan ko. Alam nyo guys, hindi na talaga siya bumalik. Nakita nyo naman sa mga previous vlog ko na minsan hindi ko ginagamit kasi nga hindi talaga siya na gumagana. No, hindi na umuusok yung kamay ko. Ewan ko kung bakit. Saka minsan, minsan ko lang talaga yung magamit. No? Isang buwan may dalawa, tatlo. Ito ngayon wala, hindi na talaga. Iwan ko bakit. Kaya samahan nyo kami sa aming uh, pag-explore dito. Sana walang masamang mangyari sa amin. Let's go.
Ingay dun tol.
Ha?
Yung maingay dun sa unahan.
Di ba yung may nasagap tayong balita na eight thousand na mga membro ng mga kulto nung sa Surigao. Dito halos kalahati na ninirahan.
Uh, dito doon, dito doon napadpad. Dito doon padpad sila.
Oh, dito daw.
Parang may ano dyan, oh. May, may kubo dyan, oh. May ilaw sa unahan.
Nagre.
Marami yung mga kulto dito mga tol. Pero subukan lang namin. Iba yung, iba yung, ha?
Ilang hektarya na to? Ilang hektarya?
five hundred thousand.
Ah, kaya pala. Mga abandon mga sasakyan dito, no?
Bandon sa kabila dito. Tayo doon, no?
Kahit na yung mga gobyerno hindi na pumapasok dito. Kasi natakot sila.
Ay, may mga ano dito. Kural nila ba?
Ayun may mga koral, oh.
May mga kural. Bago guba na. Hmm?
<clears throat> Yan yung mga koral ginagamit nila.
Yung mga sign to.
Hmm?
Mga cross ba? Sign of cross.
Eh, tanawan lang diyo. Ayan, oh, mga cross gamit nila.
May nga dyan, tol.
Ha? Ayan, oh. Ay, mga, yan ang mga mga palatandaan nila dito. Yan ang mga palatandaan nila. Ng mga kulto. Tol. Tol. Tao dyan. Mga, mga libing pala ito, tol. Tol. Delikado itong, delikado na napasok natin ng lugar. Ha? Delikado na napasok natin. Kita niya mga, ito, kita niya, kita mo yan. Yan.
Ay, may mga nakalibing ba?
Mga libing pala yan.
Ha?
Mga libing. Mga libing yan. Yan ang mga libing yan. Yung marami dun, oh. Yan mga, mga, mga nakalibing yan.
Ah, may nakalibing dito.
Tawa sa ano.
So, kaya yan. Bantayan natin yan.
Wala na pantay, Tre. You know. Okay. Okay. Mga dami nakalibing.
May ispa to. Tinawan ko na.
Keep natin, ha.
See? Ta.
Ay, daghan sila dito.
Hmm?
Daghan sila dito. Bantay mo, bantay mo.
Ay, mga lubong na libing. Ang baho ng ano dito. Baho ng mga kandila. Mga kandila. Mga libing oh. Ay, mga, ay, mga kalot nila oh.
Ay, lahat ba ito ba?
Kaon ta?
Ha?
Kaon ta ni?
Ano ito ba? Makahilo na po.
Ha? Kaon ka? Uy.
Mga sada ta tol.
Ha?
Mga sada ta. Sige, magyaan itong motor duga ba?
Okay. Uy, oh, oh. Sundo.
Sino yun?
Mga ghost diri ba?
Ha?
May mga ghost diri. Na. Wak. Wak.
Tol, pala tol.
Ha? Makita.
Ha?
Makita.
Brother! Brother!
Ha.
Uy, uy, bida brother.
Ader.
Uy ka nagbantay ha.
Di, di. Sabi, pwede mo tana, brother?
Kami bantay mi diri. Bantay mi.
Pwede mo tana?
Tama ni.
Oo, oh, mga kuan mi. Ha?
Bantay.
Bantay mi, ikan mi kuan, Surigao.
Surigao.
Uy.
Pat kapatiran ba kapatiran?
Kapatiran ba? Kapatiran tayo.
Kapatiran. Oh, kapatiran.
Ah, sige.
Kapatid.
Dato adlaw ni, dato adlaw.
Oh.
Oh, mayo.
Dato adlo. Dato adlo, puta. Oh, na dato adlo.
Gabi.
Dato gabi mi.
Dato gabi mi. Dalawa mi, dalawa.
Oh, na yung mga barilo. Mga barilo mi dala gipadala mi diri.
Oo.
Ah, dato adlaw, dato adlaw.
Dato adlaw ka.
Sa man imong dala nimo, no damo sundang.
Si Boy Padlak.
Uy padlak.
Ah, boy padlak.
Oh.
Boy Padlak.
Uy padlak ko, brother.
Oh, sa ako ba?
Ay. Ikaw may bantay dire?
Sa man nga. Bantay ni.
Oh, may bantay dire ah.
Uy.
Nani. Oh, di ka dulot.
Di ko kadlaw na.
Ha? Na.
Boy padlak yun ay.
Tol.
Oh?
Wala na yung ay, wala. Naka naka bago bago mo ni nakakuan. Bago mo ka naka renew.
Puti kamay.
Oh, ipadala mi.
Ginoo.
Ikaw isog ikaw.
Sigaw.
Ikaw ba mo Surigao di eh?
Katong kuan sa hari hari lupa, hari hari lupa no.
Oh.
Lupa tubig.
Badi ko na ay makita to di badi.
Oh.
Ang makalaban nila, hangin, tubig, yuta.
Amin oh. Oh.
Ha, ano, ano, ano,
Ah.
<laughs>
ano?
Puti kamay.
Na. Oo.
Kuwit ni tol.
Ha?
Kuwit ni.
Uy, yung buko nito ko. Diri, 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 utang, diri, diri, oh.
Kini badi. Dili, iyo.
Diri, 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 oh.
Dili. Kini badi gipadala ni Dato
Oh, kimpang.
Adlaw.
Oh, adlaw.
Ano man?
Grabe ni, grabe bala ni.
Oh.
Isa ka mga vlogger nga mosulod diri. Tigok yun. Pero kining kini mo mo ang gikuan.
Tigo. Kana.
Kini mo mo ang gi ano?
Hmm.
Oh.
Na.
Oh.
Muka nag, muka nag-renew no.
Ha, imo nakakuha gani? Eh, mo na pa.
Ah, kita, kita, kita.
Grabe.
<laughs>
Di mo ni brutla dinhi ka?
Ay, naka.
Ah, basbasan mo di ka?
Saan oy?
Bas-bas na, ba?
Ay, diri sa likod.
Ay! Ta.
Gago ka ha?
Ah.
May pikatang-atang dire?
Iskat nga.
Ha?
Gamay kayo na ingog tikling ning witse. Naig tikling. Uy, kuka mo siya.
Di mo tiko ka tol nga operasyon ni.
Ha? Buah. Gawatan ni. Ay, na. Hmm, na. Ta. Tingin mo lagi siya. Ha?
Ubul-ubul.
Bantog ra. Naka nakatingog po siya no?
Ay kay kontol, ay lang ikon.
Ngago daw, ngago.
Kuwang yang kon ba?
Ha?
Layo ang yang kon sa yang lawas.
Ngago daw.
Kung sunod ulit ni.
Ha? Eh, eh. Hindi ako i lubag na ako dayon.
Sige, ay lang ikon ha, ay lang pakita ha.
Ha. Eh. Ngago. Ta. Ta. Ngago lito ko siya. Ini ko tapoy lang kamo to, dugo.
Dugo ako.
Tapoy kamo to, dugo.
Mga tol, ano yung kamay natin sa dugo mga tol.
Dugo. Dugo, dugo mo. Ta.
Masarap tol.
Ha?
Masarap.
Grabe mo, banat mo. Ha? Sudah di makita ang laban na tani ba?
Ha?
Di makita tong laban na ni.
Ano tol yan? Ito ng dugo mga tol.
Ha? Sa. May kahoy lagi daw. Uy, tal. Tal. Tal.
Ay, talo. Ay, Andre. Saan to?
Hindi ko rin alam na.
Ha? Ay, katulog dayo?
Ha?
Dire. Eh.
Ito Bisa na ta.
Ito. <clears throat> Hmm? Ay, mga tingog ba? Oh, betul. Mga tingog ba? Mga tingog ba? Hindi na nakikita yung yung mga, mga kalaban dito. Delikado. <clears throat> Oh. Anton. Hmm?
Ay, sa tula. Tok dali tol, kaya wala na ako napansin.
Oh.
Yan na lang kamera ni mo diri.
Sige.
Yan na lang kamera ni mo.
Oh.
Yan na. Ako lipoton tol na nagtago.
Sige na. Ah!
Tagog ha?
Ta.
Ha?
Naram na dito ko. Mantog na kay, ha?
Nagtago na sila diri.
Kabuang. Ah, wala sa. Wala gila yun. Ha? Kanan nito eh. Ay, kalaban to eh. Ano? Ha? Ay, dengan daw. Oh.
Ayaw doon.
Makulto ni. Tol. Saan ni? Motor. Ay, motor.
Motor.
Oh.
Yan motor eh. May tingin ito, ito lang ito. Ito lang ito. Ito. Ito, ito, ito.
Tara. Eh, padugam na. Gan. Patong tara. Buang.
Grabe. Ah, mo di day.
Ini tol duga.
Ha?
Lagi. Lagi gasolina ito.
Magsulina na.
Oh.
Di dalam pagsulina.
Ha?
Dalam pagsulina, di ba?
Wala pa ito kami. Ila itong kampo dito.
Kampo ko na day. Pastilan. Eh. Na.
Ito na ta.
Saan ni?
Sige mo karduga siguro.
Wala. Duga na ba?
Kapag yung sa mga tol.
Duga lagi na.
Ha?
Duga na. Oh.